Hindi makaabot. One puso.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Hello mga Jai! Welcome na po sa YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay look at what I'm dala. <laughs> Tignan nyo mga Jai kung ano itong dinala ko. Ayan. It's a panungkit. Ayan, manungkit tayo mga Jai dahil for today's video ay nandito ako sa daan patungo sa kaligayahan. <laughs> Charing. So ayan mga Jai, ito na naman ang inyong raketera pero walang pera. <laughs> So yun guys, punta tayo sa, ayan ang aking dalaga, may dalang plastic. Dahil manguha tayo ng ating uulamin. Mag-operasyon gulayin na naman kami mga Jai. Punta kami doon at manguha kami ng, ano yung kunin natin mga Jai? Unsa man ni basa? Sa ni B? Ayan guys, so operation kami. Kami ay patungo sa kasagbutan. Manguha kami na utan. So anong utan? Anong gulay? O, diba? Utan, gulay. That's it. <laughs> Utan, gulay. So yun guys, punta kami doon sa malayong lugar. Manguha kami ng puso mo. Cherry. Kukunin ko yung puso mo at ilagay ko sa puso ko. <laughs> So yun guys, ayun na nga, punta kami ng kasagingan. Doon kami sa may mga saging mga jay at kukunin namin ang puso ng saging para aming uulamin. O ayan, di ba? Maraming ano guys, maraming magagawa sa puso ng saging. Pwede mong ilaga, ilagay mo sa ano, nilagang baboy. Ayan, masarap din yun mga jay. Pwede mo ring tortahin. Ayan, masarap din. Pwede mo ring gawing pati. O, di ba? Masarap din niya magawing pati. Pwede mo rin gawing bola-bola. O, masarap din yung bola-bola. Pwede mo rin gawing kilawin. Masarap din yung kilawin. Pwede mo rin gawing adobo. Masarap din yung gawing adobo. O, di ba? Maraming ano guys, maraming way of cook. <laughs> Way of cook. <laughs> Maraming magagawa ang isang puso ng saging. Kaya ngayon, manguha tayo at ano ba yung gusto nyong luto guys sa ating saging? Ayan. Just give me one suggestion. Suggest kayo dyan mga Jai. Suggest kayo kung anong luto ba ang ating gagawin sa ating puso ng saging. Puso ko, hindi ang puso mo. Ang puso ng saging ay nangawit naman ang aking mga kamay mga Jai. So ayan, let's go! Tawid tayo sa may ilog. Mga Jai, ando na yung anak ko. Ako'y huwatin mo. Aray, mabasa ko, be. Nahirapan ako sa tumang kalisod. Kay nahawak pa ng cellphone, no? Yan, kasi video ng video. Ganon tayo eh, mga content creator. Gagawin ang lahat kahit nahirapan. Makagawa lang ng video. Kahit ano, basta ikaw, walang problema. Kahit buhay, ibibigay, walang pangamba. <laughs> Kanta yun ah! Ayan, ang daming butterfly. Ayan mga Jai. It's a yellow butterfly. Two yellow butterfly. Look at, look at. Ayan sila. Naghanap buhay din yan sila mga Jai. Ah, diba? Ayan. Ayan, ato rabi. Ayun na guys. May puso na. Baguwat, baguwat ako. Meron na tayong nakita. Ayan. Meron na kaming namataan ng isang puso ng saging. Ayun, sa taas mga jay. Ayan guys. Oh. Wait lang. Sana makaabot yung panungkit natin. Ayan guys. Aray ko mama. Ay patay. Ayan guys. Maano yung panungkit namin. Hindi makaabot. Oh my goodness. Yung ano lang naabot, yung dahon. Hindi umabot sa may bunga, may puso. Ayan. Hindi niya naabot. Hanap tayo ng medyo mababa. Ayan guys, maghanap tayo ng ano. Doon tayo sa kabila. Dito tayo dumaan guys, last day. Nung nanguha tayo ng suso. So dito tayo dumaan. Ngayon, ang kukunin naman natin ay puso ng saging.
And even when you're next to me, I feel like you were gone.
Ha? Ah. Kilawon?
It's all the things you never show.
Namas ninya. Na, kinahanglan man na siya glubi bisag kilawon.
There are the things I want to know.
Butangan man na siya glubi. Ha? Di luto. Ito may itlog dito. May itlog kami mga jay na itlog ng manok na native.
Secrets start in your heart so slow.
Masarap din yun guys. Native na manok.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ayan. Bula-bula. Gawa tayo ng bula-bula mga jay. Aray ko.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Wa na may puso dira. Na guys, ang puso ng saging ay kanyang sungkitin. Sige, birahe. Ay, hindi man marunong magsungkit.
I never really know what's going on.
<laughs> Taro nga, oy! Taro nga, ang kutsilyo, bi, kinapiko na.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Di juga ka maobe. Hindi man siya marunong mga jay magsungkit ng puso. <laughs> Hindi man siya marunong.
It's all the things you never show.
<laughs>
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Hapak ka na eh.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ah! <laughs> Success mga jay. Is ang puso ng saging. <laughs> One puso.
I'm losing almost all my energy.
Oh, gipos.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa,
<laughs>
this life is all we own.
Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things
Nabet, ingon si Papa, ma.
to know.
Nabet, ingon.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell
Hindi pa talaga siya ako. Kinuha pa niya talaga. <laughs>
I never really know what's going on. You look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want
Mama, giyo. Kaya
Secrets start in your heart so slow.
<laughs> Ay, sa.
If you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the
Kawatan. Kawatan, kawatan, kawatan. Kawatan.
<laughs> No, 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 no.
Puso. Nangawat si Mama. Og puso. Lubi. Nangawat si Mama og lubi. Puso og lubi. Nangawat si Mama og puso og lubi. Bali bitaw. Loya guys oy. Dakok mang uli Mama.
Turning all the wrongs To rights. Here we go. You can take me there tonight.
Gisodan niya sa kuan, guys.
This life is all we
Buslot.
I can't stay if you can't let it go. I never really know
Turo na, gabi na. Akan taghas diri.
And even when you're next to me,
Guys, muli na mi, guys.
You were gone. It's all the things you never show.